Uh, nasa loob din ng saligang batas na bawal po na manghimasok ang mga U S and other foreign troops ng ibang bansa. Sa Davao, Usec Ben, at doon din sa Cagayan de Oro, lantaran po na lumalabas na may mga umiikot na mga U S troops forces.
Opo.
Ngayon po, nabuking natin sa Davao City ay halos isang platoon ng mga U S forces.
Ah.
Hindi natin alam anong mga unit at mission nila. Nakasakasama po dyan sa mga paglalantad sa Davao Airport mm-hmm. at sa paligid ng Davao City matapos po ang paglusob ng Special Attack Force and Special Akyat Force ng P N P sa Kingdom of Jesus Christ Worship Compound and Worship Areas.
Oh.
Mm. At Usec Ben, lumilipad po at pinapaliparan araw-araw, gabi-gabi mm. ng mga military-grade drones na tinatawag na Reaper drones, all-sea, all-weather drones na may high-end and high-tech na mga kapasidad for intelligence gathering, surveillance, at iba pa, including bomb capacity na mga twenty to thirty kilograms na bomba na pwedeng maghulog ito. At walang ganyan na kapasidad ang ating Philippine Armed Forces. Gaano kaseryosong dapat ito'y tingnan at maimbestigahan at maibulgar at mapatigil itong ginagawang U S troops deployment sa Mindanao, sa Davao at pati sa Cagayan de Oro? Your reaction to this, Usec Ben Ranque, sa bahagi po ng koalisyon kontra giyera ng mamamayan laban sa ganitong kalagayan at sa inyong network sa Marcos Alis Dyan. Please clarify.
Hindi lang Davao. Cagayan de Oro, may nagsabi sa akin may mga sighting na din doon.
Hmm.
Kasi may E D C A site din doon. Eh.
Opo.
Ito, ang punto ko ngayon ito. Ang Kongreso, oversight kayo. Nakikita ninyo ang mga bagay na straight sa ating seguridad, seguridad sa bansa. Bakit hindi?
Excuse me, Usec Ben, ha? These are, these were actual footages gathered sa Davao City Airport at mayroon din ganito sa da, Cagayan de Oro.
Yeah. Oh. Oh, opo. Opo.
Pero tahimik ang D N D, Department of National Defense, mm. Tahimik din po ang ating uh, Office of the President. These are questionable and can be illegal sapagkat ito ay intervention and intrusion into the internal and domestic affairs ng ating bansa. Anong misyon nito? Ano ang kanilang cover authority dito? At ano ang kanilang area of deployment and operation? At sinong nagbigay ng pahintulot nito? Go ahead, Usec Ben.
Kaya nga, dapat imbestigahan ng Kongreso. The Senate, the lower house. Instead na mag-imbestiga kayo ng mga lang kwentang investigasyon, si Digong ang imbestigahan ninyo.
Si Digong ang inimbestigahan nila. <laughs>
Bakit hindi ang ganitong mga kalakaran ngayon nangyayari sa bansa natin ang imbestigahan ninyo?
Mm-hmm.
Ha? Or kasabwat ba kaya kayo?
Tama.
Ha? Hindi kayo magsalita? Dahil kasabwat kayo sa mga nangyayari ngayon na threaten ng ating national security sa gerang ito.
Mm.
Magsalita kayo. Huwag na kayong matutulog-tulog dyan.
Mm-hmm.
Kasi binoto kayo ng tao dahil may, may ano kami sa inyo, trust.
Mm-hmm.
Eh ito na nga, this is a matter of national security concerns.
At ito ay mga lantarang paglabag sa konstitusyon.
At ito mga lantaran, paglabag sa konstitusyon, bakit hindi kayo magpatawag ng investigasyon sa Kongreso?
Agree. Mm-hmm.
Trabaho ninyo ito. Ha? Or, sinurrender niyo na ba ang soberanya ng Pilipinas?
Yan ang tanong.
Ha? Are you now surrendering the sovereignty of the Philippines, the country?
Of the country. Okay. Usec Ben, may karagdagan kaming tanong bago natin puntahan itong Romualdez Rice. Mm. Matagal pang twenty twenty-eight pero nangangampanya na si Martin Tambaluslos. Mm. Kaya nga dapat lang tawagin na Tambaluslos eh. Walang kahihiyan, no? Mm. Walang damdamin, no? Gamitin pa ang mga uh, lumang bigas. Mm. Ang huling tanong namin dito sa iyo, sa usapin na ito, gaano kahalaga ang pagtindig ng mamamayan na palawakin ang oposisyon sa digma-digmaan at tapang-tapangan doon sa uh, ginawa ni Marcos sa pagsunod sa sulsol ng Amerika na makipaggulo, makipaggirian sa China rather than isulong at palakasin ang diplomasya.
Ah, dito.
At ito rin ang binabanggit ng isang uh, political observer, uh, political blogger na si uh, uh, Sass Rogando, Sasot, na sinasabi niya that there are verified information na mga nasa three hundred eighty-five million dollars ang frozen assets ng mga Marcoses sa Estados Unidos dahil sa investigation of ill-gotten wealth related to martial law.
Sasot, ah, sasot, sasot. Mm, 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 mm,
At ganon din po ang kanilang mga properties at iba pa. Mm. At binabanggit dito sa uh, naging pahayag ni Sass na ito talaga ang dahilan kung bakit sunod-sunuran bilang uh, puppet ng Amerika si Marcos Junior sapagkat matagal ng ambisyon nila ito ng kanyang asawa, ng kanyang pamilya na mabawi itong mga nakaw na yaman na pinaiimbestigahan noon pa man, at dahil nahabol ito sa Amerika at iba pang bahagi ng bansa, ito ngayon ay isang malaking issue kung bakit nabubulid papunta sa pintuan ng digmaan na hindi naman dapat maganap at baliw na uri at baluktot na foreign policy ang Marcos Junior government dahil sa mga nakaw na yaman na nakatali sa liig ng mga Marcos, lalo ni Marcos Junior, kung kaya siya ay sunod-sunuran sa kagustuhan ng Amerikang maglunsad ng kaguluhan at militarisasyon sa South China Sea in the courtesy ng pagiging tuta ng Pilipinas.
mm. Tama. Puppet, puppet.
Go ahead po, Usec Ben Ranque.
Dahil parang iniwan na tayo ni B B M dito, ni Marcos Junior sa mga nangyayari ngayon na pinabayaan na niya tayong mamatay.
Tulad ng mga lumalabas ngayon na pinapakita sa video sa Davao, may mga ganun ng bagay na ha, pwede ng foreign troops.
Mga, mga foreign troops ng Amerika nandyan na.
Ako po, ang, ang Marcos alis dyan ay hindi lang limitado sa mga D D S o ilan. Ang Marcos alis dyan, dapat lahat na tao Pilipino ay magdemand na paalisin ang nakaupong presidente ngayon or urge him to resign dahil hindi na niya kaya tayong panindigan dito.
Mm-hmm. Mm.
Ha? Yun. Ah, ito yung mga dapat nating panindigan. So kayo dyan sa Davao, kayo dyan sa mga taga-Cagayan de Oro, sa lahat ng mga may EDSA sites, tumindig kayo, manindigan kayo, gawa kayo ng mga noise barrage, civil disobedience.
Signature campaign.
Ipakita natin sa buong mundo, sa Amerika, na ayaw natin ng gusto nilang gira.
Mm-hmm. Magandang ano yan, magandang panawagan sapagkat
Hindi ito panawagan ng atin sa atin-atin lang.
mm,
This is a national call. This is a clarion call for everybody to stand, ha, para sagipin natin ang ating mga sarili na magiging Ukraine tayo.
ang patay ngayon sa Ukraine ng mga sundalo sa edad na eighteen to twenty-six years old, uh, Usec Ben, almost two hundred eighty thousand soldiers.
Ah. Yeah. Oh. Oh.
Ang civilian dislocated close to one million.
Tsaka iba ang gira ngayon.
Grabe.
Wala nang taguan.
Wala, wala kang pataguan.
Hindi na panahon ng World War Two na pwede kang umakyat sa bukid. Saan, saan.
Nuclear war na ito eh.
Wala na. This is a total destruction of humankind.
Klaro.
So we have to move. We have to stand up against this war.
Ayun.
We have to stand up against this war because anong mangyari sa bansa natin?
Usec. Ayun. Usec Ben, ang ganda ng panawagan na yan. Babalikan natin din yan mamaya before the closing part ng ating uh, episode for today, June twenty-four, sa Pilipinas Ating Mahal. Pero mayroon tayong ulat, no? At hindi pa natin natalakay itong kakapalan ng mukha nila Tambaluslos na magkaroon ng Romualdez rice na mukhang ito ay mga expired rice na pwede na lang ipakain sa mga pagkaing aso at pagkaing uh, kanin sa mga hayop, uh, ay binabalot pa at ginagawa na propaganda for political operation ng grupo nila Tambaluslos.
Apo. Mm. Oh. Oh.
Uh, ito muna.
Yeah.
Nakakabahala ito, Usec Ben, ha? Magkomentaryo ka dito. May balita tayo na ang mga lumusob na mga Special Attack Force ng P N P at Special Akyat Pader Force, no, sa, sa Kingdom of Jesus Christ ay hindi gumamit ng mga nameplate o sadyang tinanggal to hide the identities of the operating troops, which is a violation of the rules of engagement and rules of procedure for law enforcement.
Mm.
Kung ito'y naganap at bakit ganito ang nagaganap, at ito yung isa sa mga nagbigay ng sakit sa damdamin nila Vice Presidente Sara Duterte na ang kanyang lugar sa Davao City, lugar ng tatay niya na dating Pangulo ng Bansa, Rodrigo Duterte, at ng kanyang pamilya, ang mayor dyan, kapatid niya si Mayor Baste Duterte, ay parang isang garrison state, police state, the way you described it before, uh, nang una kitang ma-interview dito sa Pilipinas nating mahal. Tunghayan muna natin ito, Usec Ben, itong nakakabahalang illegal na gawain na tanggalin ang mga nameplate at identity ng ating mga kapulisan when they operated against sa mga civilians doon sa Kingdom of Jesus Christ ng mga worship compound.
Tinalaga ng mga security personnel ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na saksi sa pagsalakay ng mga kapulisan sa religious compound ng K O J C sa Glory Mountain ang pagtanggi ng mga kapulisan na magpakilala o sabihin ang kanilang mga pangalan dahil wala rin naman silang suot na nameplates. Kaya tanong ng mga security personnel ng K O J C sa Glory Mountain na mga retiradong sundalo rin, tama bang hindi magpakilala? Ayon kay Mang Olan, hindi nito totoong pangalan, retiradong Marine Sergeant, nasapilitang pumasok ang mga personahe ng Special Action Force o S A F kasama ang mga taga-Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa Glory Mountain Compound noong adjust ng Hunyo. Bit-bit ang mga high-powered arms na hindi naman kinakailangan. Hindi mo rin umano makikilala ang mga nasabing personahe dahil sa mga suot nilang mask.
Ah, ang suot nila, nakabandoler, puro nakamagasin. Walay nameplate nga ako makita. Dili na ako mailhan ang ilahang nawong kay naka-mask man sila, naka-helmet pod.
Ito rin ang hinaing ni Mang Juan, hindi nito totoong pangalan, na isa ring retiradong sundalo na nakailang beses na umano siyang nagtanong sa mga pangalan ng ilan sa mga nakausap ng mga pulis. Ngunit lahat ng mga ito ay hindi naman sumasagot kapag tinatanong na ang kanilang mga pangalan.
So wala sila yung mga nameplate. Kung naka full combat gear silang tanan. Mao to nga akong na ako'y gipangutana nga sir kay sige may istorya. Nako sir, kinsa dahil yung, yung pangalan sir? So dili gyud siya mutug-an. Mga tulo ka kuan ka tao akong gipangutana, isa iyang isa to ang C D G. So di gyud siya mutug-an sa ilang pangalan.
Dagdag pa ni Mang Juan, nagtataka rin umano ito kung bakit mga matataas na kalibre ng mga armas ang bitbit ng mga sumalakay na pulis.
Ang ilang armas ako nailhan dito may mga R four, mga mga ganili. Ang isa mo sa una, may M sixteen pa man, M fourteen. So na sila K three, ako nakita. So natingala ko kung anong ingon nato ka high power ang ilang dala nga armas o daghan kayo sila. So dili basta-basta ang ilahang kadaghanon tungod kay moabot sila og isa ka batalyon. So more or less siguro sila mga four hundred plus dala na itong mga C I D G.
Ayon naman kay Mang Olan, bukod sa dalang high-powered arms ng mga kapulisan, ay may nakita rin umano itong mga kapulisan na may dalang mortar sa labas ng compound.
Ang nakita nako silahang armas, mga bag-o naman ito pero high powered jud to. Napod sila ikuan na short arm silang gilid. Ug tapos pag naog na ko adto, nakita nako sa agianan ang sakinan nga naka K nine naa pod yung iro ug E O D. Tapos sa daplin sa karsada nakita nako naay mortar. Anong kaingog na mortar tungod nakita nako nga ang gitabunan nga nigawas ang bipod ang tiil sa mortar.
Tinatayang nasa mahigit apat na raang mga personahe rin ng kapulisan, Police Special Action Force at C I D G ang mga sumalakay sa Glory Mountain nitong adyes ng Hunyo. Ang tanong ngayon ng mga K O J C missionary workers, legal ba ang hindi pagsusuot ng nameplate at hindi pagpapakilala sa mga nakatira sa sinalakay nilang compound sa mga operasyong gaya nito? Sa isang panayam, sinabi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na bilang general rule, iba ang proteksyon na binibigay ng saligang batas sa mga tahanan o propriedad at hindi lisensya ang arrest warrant para pumasok ang mga otoridad para hanapin ang taong wanted. Dahil maaari lamang ito kung makikita mo ang taong pakay mo sa nasabing lugar. Pagdidiin pa ni Roque, wala ring basihan ang ganoong katinding paggamit ng dahas para isilbi lamang ang warrant of arrest sa isang tao. At mas lalong walang karapatan ng mga otoridad na manira ng pag-aari tulad ng gate dahil kung ayaw silang papasukin ng mga taong nakatira doon ay wala namang magagawa ang mga pulis.
The specific question as to whether or not there was failure of intelligence, I don't think uh, there was a failure of intelligence.
Matatandaan na nauna nang sinabi ni Attorney Israelito Torreon, isa sa mga legal counsel ng K O J C, na sa rules of engagement sa pagsisilbi ng warrant of arrest ay dapat na magpakilala ang arresting officer at sabihin ang pakay nito bago pa man sila pahintulutang makapasok sa isang pamamahay o pag-aari.
There was no intelligence at all. Um, why there was no intelligence? Good evening. So if it is a warrant of arrest, the F- Philippine National Police knows that there are rules of engagement in so far as the implementation of the same. That under Rule one one three, Section two of the Rules of Criminal Procedure, it is very clear that no violence or unnecessary force shall be used in making arrest. Second, and more importantly, the P N P is governed by the rules of court under Rule one one three, Section eleven, and there are clear elements there, three in fact, which they know. Because the first rule is you should announce your authority and purpose for serving the warrant of arrest. And whom, to whom should you announce it?
To the owner of the house or to the administrator of the facility? We know that the administrator of all the properties of K O J C is the former President Rodrigo Duterte. Did they call the President Rodrigo Duterte prior to the service of warrant of arrest? The answer to that is no.
Sinubukan naman ng S M N I News na kunin ang panig ng P N P sa usaping ito, ngunit hindi pa sila tumutugon sa mga oras na ito.
Ayun. Nakakalungkot, nakakabahala, nakakagalit that the Philippine National Police are uh, is now acting like a private army, not as professional law enforcement agency.
Hmm.
Usec Ben, malinaw ha, they came prepared to do combat assault.
Hmm.
May K three. Ang K three ginagamit po yan as uh, a submachine gun.
Hmm.
At yan ay uh, uh, machine gun type level na yan na armas, no? Uh, very high-powered yan, yung K three. Tapos yung mga high-powered rifles nila, at hindi ito ginagamit sa ordinaryong pagsiserve ng warrant of arrest. Wala silang search warrant at mayroon pang mga R P G type o yung parang mini bazooka o recoil R R, ang tawag dyan, no? R R ninety or R R sixty, reco- recoilless rifle. Usec Ben, pinuna mismo ng mga abogado. Lalo na po in even ni Vice President Sara Duterte, former President Rodrigo Duterte, and even ni Senator Imee Marcos, that this is just like a killing zone, a combat zone, na ang mga kanilang nilusob ay mga missionary compound ng mga religious workers, prayer and worship compound ito ng very known publicly na organisasyon ng isang reliyosong organisasyon ng Kingdom of Jesus Christ, at ang dinatnan nila at mga pinagsasaktan dito at tinakot, mga sibilyan na kabataan, katutubong mga pamayanan, kababaihan at mga unarmed civilians. Usec Ben, hindi pa makaget over ang mamamayan ng Davao dito at ang mga nakasaksi sa ganitong kalapastangan at karahas na ginawa ng Philippine National Police. Of course, at ito ay dapat may pananagutan na sa batas. The President himself is silent with this kind of abusive and excessively overkill use of state instrument and coercive apparatus against civilian communities and worship compounds sa Davao City. How do you react to this?
Unang-una, ang nangyari sa Kingdom, K O J C, no? Um, nagiging marahas. Because, yun ang gusto mangyari ni Marcos Junior eh. Gumaganti lang siya.
Mm-hmm.
Pero alam mo, sa tingin ko, may dictate din yan sa, sa Amerika eh.
Amerika.
May dictate yan. Kasi galit sila kay Pastor.
Kay Pastor Quiboloy. Ah, kay Digong din.
Oh, kay Digong din. Hmm. Di ba? So, yun ang kanilang uh, paghihiganti. Sama-samang, sa sama-samang gantihan nga eh. Sama-sama Amerikano at saka si, si Bong Marcos Junior sa gantihan.
Marcos.
At ang nakakaano dito is, Uh, wrongfully, they implement uh, lawful, ano to tawag? Lawful o mali yung implementation, unlawful order yon.
Uh, unlawful order. Kasi walang search warrant.
Walang search warrant. Ang pangalawa, it is an aggression.
Aggression.
Uh, military force ang nag, ano, giniba, di ba?
Tama.
Giniba nila. For, saka there was a failure of intelligence.
Sinalakay nila eh.
Kasi wala namang nakita sa loob, di ba?
Oo. Hmm.
Na pwede kang ganunin na mga armas, di ba?
Tama.
So, talagang mali.
Hmm.
At saka, dala na pananakot.
Dala pananakot.
Para, ibig sabihin, magpakita si Pastor. It was an uh, deliberate intimidation on the part of Marcos Junior Kasi ang ulo ni <laughs> Pastor hinanap ng Amerika.
Why? Okay.
Inutosan lang siya na implement yon.
Mm-hmm.
Pero mali lang, wala man implot. So it was an armed attack. So kasuhan yan.
Pangalawa, dahil sinabi mo na this is a deliberate and premeditated oh.
Deliberate.
intimidation and assault in Davao at inuna lang si Pastor, do you mean also na ito ba'y mensahe?
Oh, oh, oh.
Ano ngayon kung Duterte country ito? Ano ngayon kung lugar ito ng mga Duterte? Ano ngayon kung nandito si Rodrigo Duterte na very popular, kaya namin gawin ang gusto namin gawin? Is that the line of messaging now of Marcos Junior using the P N P as assault force against civilian compounds?
Ito pa, ito pa, bago ko sagutin yon.
Okay.
Kasi hindi ito alam ng, ito lang pananaw ko. Ah, galit ang Amerika kay Pastor dahil, siyempre, ay, pumunta si Pastor sa China eh. Diba, may mga partners sa China.
Sa ganyan. At kasama pa si, si uh, Pangulong Rodrigo Duterte.
Ah, pa, ah, ah, so, dagdag yon na mga tinutugis talaga nila sa pastor, no?
Mm-hmm. That is logical.
That is logical.
Mm.
So, hindi yun nalaman ng iba na ganito pala mag-respect ang Amerika, na talagang to the fullest, ano ka, ah, dudurugin ka.
Dudurugin ka.
Pero, eh, alam mo, at pinabayan, alam mo, may nabasa ako doon sa isang nagsasalita sa social media na nung time ni Erap, nila pumunta, ginira ang Camp Abubakar, tapos binulastog, uh, giano nila, di-desecrate yung mosque, tinaihan pa.
At pinabayaan ng gobyerno. Camp Abubakar. Ah.
Ha?
Ah, oo, yung parang binastos.
Ha? Ah, o binastos.
Sinalaula.
Eh ngayon, mag-antay si Marcos Junior Kasi religious group yan eh.
Oh, compound to ng mga reliyoso.
Compound to ng mga religyoso. Eh ngayon, ginawa niyang binastos niya, uh, dinisikret niya.
Dinisikret nila. Ah, okay.
So, baka yun ang magmitsa na maalis talaga siya sa pwesto.
At binabanggit dito ni, Kap, ni Karamon, ni Ka Peter Mutok na if the revolutionary war of those who are claiming to be communist ideology driven ay malakas, malakas din kapag nagalit ang mga pakikipaglaban ng mga reliyosong puwersa.
Oo. Oo. Ah, driven. Ah, malakas. Karma.
Because faith is their motivation.
Faith. Oh, so, oh,
Kapag inapakan mo at binastos at sinira ang kanilang pag, uh, pananampalataya, uh, sabi nga ni Attorney Torreon, kapag ginawa nila ito sa mga mosque o masjid, sa mga Muslim communities, dadanak ang dugo, posible.
pananampalataya. Ah. Oh, oh. Babalikan sila ng Panginoon. Tada, posible.
Sa, mabuti nakapagtimpi ang mga mga Kapanalig ng Kingdom of Jesus Christ.
Kaya, ah, Ah.
At dahil yan ang mensahe ni Pastor, mapagtimpi, pasensyoso, pero may binabanggit ka.
Ah.
Beyond the attack and beyond the attacks and assaults of the state forces, mm.
Hmm.
na of course ang nag-order nito, hindi lang naman ordinaryo na order ito, ang pananagutan nito sa Pangulo ng Bansa at ang pangingialam ng Amerika dito, ang may binabanggit ka na
Hmm. Pangulo ng bansa. Siya naman talaga. Kasi nagduda siguro ang Amerika na may mga kuan dyan, nakatago din mga ano ba. Kaya may mga drones eh.
actually, lumili, hanggang ngayon lumilipad pa.
Lumilipad pa. So siguro nagdududa sila na may mga tinatago dyan na ano ba.
Hmm.
Para, kasi China eh. Ah, yun.
Pwede. Kasi idinudugtong nila si Pastor Quiboloy, uh, si Rodrigo Duterte at ang pamilya nito at ang kanyang uh, government uh, officials noon ay malapit sa China, which is uh, hindi naman mali sapagkat minintain nila ang friend to one, uh, friend to all, enemy to no one.
Ah. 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 Oh, yun naman talaga ang foreign policy.
Kasi Filipino first.
Filipino first.
And then hindi naman kailangan magpadikta tayo o mag-align doon sa mga naghihidwaan ng mga bansa sa rehiyon.
Oo, hindi naman tayo dinilikan. Oo. Oh, wala. Oh, neutral tayo.
So walang mali doon.
Walang mali. Neutral tayo.
Yun nga ang gusto ng mga mga mangingisda, uh, uh, 'di ba sa sa Zambales
Oh, yun ang mga isda. Tingnan mo, mga isda. Oh. So, uh, sa akin, no, kawawa nga dahil deliberate yon na uh, ag- aggression yun eh.
na aggression, deliberate aggression.
Aggression. Military force eh.
Okay.
Kasuhan na lang.
Uh, I think uh, the case build up uh, and documentation ay na, mayroon na, at kahapon yata, no, Brother uh, uh, Music Ben, hmm.
Meron na ba? Ah.
ay nandun din sa United Nations Office sa New York.
Ayun. Ah.
Uh, mahigit isang daan na mga Filipino professionals and Filipino Pinoys for Real Change at Hakbang Maisug U S A ang nagsimpatya calling on the petition in appeal.
Maganda. Ah. Ah. Ah.